Hello mga kahirap, ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, sa ngayon po, ah, mayroon akong nasaksihan na isang may kapansanan na namumulot ng basura na kahit papaano itong taong ito ay gumagawa talaga ng paraan na para mabuhay lang sa hirap ng buhay sa ngayon. Kaya bilib ako dito sa batang ito, ang sipag. Yan o, makita nyo. Ah, ngayon, ah, lapitan ko siya para tanungin kung an- anong pangalan niya. Ah, anong pangalan mo?
Yaya Bar.
Ha?
Yaya Bar.
Ah, Yaya Bar. Uh, ah, Yaya Bar pangalan mo. Saan po, saan po tayo nauwi?
Hindi ano, baba lang.
Ah, ah, dyan sa Langgam, pababa lang. Oo.
Oo, ah, hindi, ito, apat lang.
Mm. Mm.
Kuya ko.
Oo, ito yung dala-dala niyang kariton, no? Na kahit na paano na itutulak niya at isa lang na kamay ang nagmamaniho.
Oo, ito lang.
Mahawak.
Balik niyo.
Mm. Mm, yun.
Ama ni ulo bubong. Balik.
Mm, mm, bali daw. Ano, nabali, ah, inborn ba yan nung
Oo, ulo ka ko hindi.
Ah, oh, kumbaga buntis ang mama mo, ah, na
Ay, bunti yung mama. Bunti yung mama. Pa, pabalik pa.
oo. Kumbaga natumba ang mama mo tapos nasa pupunan ka kaya ganun ang nangyari.
Ni, ninusuyak, punti yan, punti.
Mm. Ah, ngayon na tanungin kita, sa isang araw magkano na magkano naman ang kinikita mo diyan sa pag pamumulot-pulot ng basura?
Hindi ah, bili unang manok, manok.
Ha?
Ayaw, ayaw, baboy, ibiyak, upa bahay.
Mm, um, nangupahan ka.
Oo.
Ah, ilan po ba kayo na magkakapatid?
At kami, apa kami, walang ita ko.
Apat.
Oh, walang ita ko babae. May anak ko.
Ah, mm, tapos
Walay. Ama ko pa bayo ko. Walang da.
mm, tapos yung kinita mo diyan sa buong maghapon na pagpupu pagpupulot ng basura, saan mo naman binibigay?
Biyak, biyak unang.
Mm, bili ulam at saka
Biyak ko.
bigas. Oo. Ah, oo.
Bigay pa ko pa tayo pa ba o paano?
Mm. Ah, guys, ah, mga kahirap, um, minsan daw, ah, may mga
Paano?
Mal- mabait naman at magandang kalooban na <clears throat> pag siya ay namumulot ng basura, lalo na kung makapasok daw siya doon sa loob ng subdivision na Saint Joseph, mayroong mga nagbibigay sa kanya na mga homeowners din dahil nga dito sa napapans uh, sa kanyang kapansanan. Uh, siya ba, siya pala si ano, Yabar. Yabar nga pangalan mo, no?
Opo, yan ba?
Yabar. Uh, kaya mga guys, uh, ito, ito paano, uh, bigyan ko siya ng ano, uh, pangkape. Uh, <clears throat> dahil ka tapos ko lang di kape at bigyan ko siya ng pangkape. May kape dito na tag limang piso. Ayan. Oh. Oh, oh, ito, ito, oh. Ikape mo yan, ikape mo, ah.
Opo.
Oo.
Meron po. Uh,
Oo. Oo.
Hello.
Oo. Ayan guys, uh, mga kahirap, hanggang dito na lang magtatapos yung konti kong interview sa isang may kapansanan na ang pangalan ay si Yabar. Isa nga pala siya na taga Barangay Laram. At ayan, oh.
Panggabi ka? Puro naman panggabi, wala naman araw.
Uh,
Puro na panggabi.
ayan guys. Uh, hanggang dito na lang po magtatapos ang aking konting interview sa kay Mister Yabar na may, na may, kampans, may kapansanan na siya ay natutulak gamit ang isang kamay lang. Uh, magandang umaga po muli sa inyo mga kahirap. Bye bye. Ayan, oh. Kita niyo naman siya pag siya maglalakad. Uh, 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 kaya mga guys, uh, sundan niyo muli yung part two sa pag-interview ko sa kanya. Maraming salamat. Bye-bye.